Joy! Ayan si Joy! Ayan si Joy! Ang ganda! Hi, Joy! Ayan din si Joy pala. Ang ganda rin ni Joy. So ayan, talagang dinumog talaga ang Kalingap team dito guys sa Tamar Park. Alam. Hi, Joy! So ayan, pinapaalis na sila. Ayan si David. Ayan si Kuya David. At saka si Jomar. Tingnan nyo naman sitwasyon. Talagang diyan si Chuck. So ayan, talagang dinumog guys. Hindi sila pwede. Ipalayo na sila ng... Ipapalayo na sila. Hindi na pwede. So, hindi na pwede. Ayan na guys. Oh, inalalayan na talaga ng pulis. Ayan. Sorry, pinapauwi na. Ayan na. O, diba? O, babay na lang. Ayan guys, talagang di na sila pwede dito. Dinumog talaga, grabe. Talagang dinumog sila guys. Hindi sila pwede maglayo. Oo. Ayan na guys, di na. Papauwiin sila. Oo, crowded la. Mm-mm.